Yun lang.
Git, huwag mo nang hawak. Hayaan mo lang siya kung saan siya pupunta. Baka tayo mabangga. <laughs> Natatakot siguro sa tunog. On. Ay. <laughs> Kulit-kulit. Hindi mo ko sa baba lang.
Ang baba.
Dito sa likuran na upuan. Hawak-hawak mo tuloy, baka mamaya sumablay na hawak sa manibela na ka.
Ano?
Doon ka na sa loob, bebe. Doon ka sa loob baka.
Kaya sorry. Dito ka, dito ka sa likod. Oh.
Diyan ka dyan. Diyan ka maglaro. Oh.
Dali.
Diyan si Bibe. Oh, yan. Gala-gala ka na lang dyan, ha. <laughs> Bago na namang. Oh, Bebe, ano? Saan ka nang pupunta? Nawawala. Hindi ka na, halika sa tabi ka, dali. Natataranta siya, di malam, natakbuhan niya. <laughs> Natakbuhan niya ang bahay. <laughs> May lindol, be. Balik ka, oh. Ay, naakyat na rin. Yan, lipad, lipad, be, lipad.
Ganyan.
Saan ka?
Sa biyahe.
Ah. <laughs> First time ka makagala ngayon. Oh, halika na, halika na, nak, halika na. Halika na, bebe, halika na.
Oo, saglit lang to.
Halika na, be. Parang malaki siya dyan kung tignan pag na. <laughs> Halika, halika na. Bakit, bakit? Na ano, sino may away? Sino? <laughs> Natatakot talaga sila. Halika na nga. Tabi, oh. Dali na. Talon na din na. Nahihilo ka? Sumugbo namin.
Ayan naman.
Ah, halika na, halika na. Oh, si Bibi, oh. Bakit? Sinama ka namin? Sure, nakagapang na. <laughs> Nagkaterno pa pala tayo. <laughs> Terno pala kami ng damit. <laughs> Terno pala tayo, Bibi, ng damit.
Tagal naman ito. Tricycle. Nasaan na siya?
Basta hindi ko maintindihan kung nasaan na eh. Saan ka na, be? Saan na si Bibe? Nawawala na. Ayun na sa ilalim. Yun na. Oh, hali ka na. Sus, hindi niya kayang tumalo. Buraot ka pa eh. Na ano siya? Tataka ba't natakbo?